Yes. So yun mga pogi, meron tayong na-prank mga pogi. So yung jowa natin mga pogi na sabihin natin na meron akong kasamang babae kanina. So tingnan natin yung reaction niya. Kung hindi ba magagalit. So tingnan mga pogi. Uy, ano ba? So, ano ba? Nganong nagkunkuan man kasi yung mata, ana, ug nga crop top man ka? Sa man na?
Ba?
Bakit ka nagka-crop top? Dis akagikan. Saan na galing? Huy. Meron nakay katagbo me? Sumuka eh. Nakay katagbo diha. Grabe mong ko eh. Nganaon ko nimo me. Huy. Huy. Meron kang lalaki? Me. Ba?
Maghilom be, wala mo ko nilakaw.
Ba?
Unsa di ka?
Sa man na imong kuan oh? Sa man na? Meron siyang ibang lalaki, guys. Yung mga pogi, meron siyang ano, lalaki kasama kanina. Me. Ba? Magsabi ka na ng totoo.
Hilom.
Ba?
Ikaw mo. Nilakaw ko ano.
Saan ka galing kanina gani? Bakit ka naka-eyebrow? Oh. Ano eyebrow nimo oh? Oh. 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 Uy. Yes. Hoy, ikaw. Ikaw. Huwag mong jowain yung jowa ko ha. Maliit yung na.
Abi sa ba?
Isug ko, ako yung malakas dito. Siyempre, bakit yung cellphone to? Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo ha. Meron ka chat. Ganyan ba itong mga babae? Meron ka chat. Tapos ako? Grabe kami ha. Sobra kami.